Recipe mga kakusina, paksiw na bangus. Lagay na po natin yung green chili po. Sarap guys. Oh. Yummy, yummy. Already done na po ang ating adobong pusit. Ready to serve na po. Ayan, transfer po natin sa isang lagayan po and then ready to serve. Sarap po ng iti. Wow, yummy, yummy. Guys, isang recipe natin today, binagoongang baboy po. Ayan. Ngayon, lagay na po natin yung green chili. Dami. Ayan. Mix lang po natin mabuti and okay na po yan. Nakaluto naman po ako ng dinengdeng guys na sitaw, patola, dahon po ng sitaw or talbos po ng sitaw, saluyot at bulaklak po ng kalabasa. At saka may papaya po. At nilagyan ko ng pritong galunggong ulit. <laughs> Ayan, hope you like our recipe for today again guys. Ito po yung recipe natin today, dinengdeng ulit. Healthy and yummy gulay. Okay, thank you for watching. Follow for more. Bye!